Ikaw, dahil ba nila man ikaw sa Kita lang. Senyora ba, Itban? Kinet na, di ba? Tag singkwenta man ang Itban niya.
Asa?
Senyora.
Libre. Libre lang man jud.
Luya yung bobo eh.
Kailo kung kimbo.
Uli na mga nag-charge lang sa kwan mga kapaitero. Ngadto lang diri sa Purok San Lorenzo. Mag-charge lang diri ba kay brown out dito sila ha. Paligo-ligo na yon mga maas ang wala pa'y bayad.
Wala na to.
Ang wala na mayad, ang uli naguna. Ambak-ambak na yon para ino nakabayad na.
Go. Ubal ako. Ako ba, ikaw ay yung ubal. Wala ko tik-tik na bata. Tik ako nabot pa, kulang-kulang ba?
Tek-atek sinok sinuknok ba tek-atek tulog-tulog na sa cottage kay way bayad.
Oy, kung magpatay yung kasi magpabilid ka ba rat, mabagay ka ba saging dre.
Lasaging oh.
Kasi ikaw siguro nagtira sa saging ni Tidi dat ba? Grabe reklamo si Tidi ba kay mga hinog nangawala.
Di man bunga iyang tirahon.
Boss, ang taon ulit pa, ligat sa tagsaging.
Alay day tirada niyo day.
Di, dili saging niya.
Gago. Kuha ka nagago. Mga bata nila, paano tayo pa? Ano ko kaya pag na tubig. Yo, wala na swimming pool no.
Tipid kaya na sila, tipid. May na lang, nasudla lang pila ka percent ang cellphone.
Wala, magabot dito. Gigan sila.
Nyang hapon pa daw to.
Tapos wala.
Nagi may stress ani ba kay dili maka message sa uyab. Yay!
Update.
Alay update ba kay Lubat.
Pag wifi.
Uli na mga katropa, mga kapighter, uli na kay
Charger mo mo.
naka-charge na.
Go, twenty-eight na lang.
Kita man ako sa novela, ang ilamong.
Baha na pa niya mga kafighter, oh. Oh, gamay na lang oh, bungkag na oh. Mga bungkag ning mga proyekto nga sa D P W H. Tanawan niyo ang trabaho ninyo dire. <laughs>
Ba kayo doon baka nangaligo kita ba pero na kay ulig. Ginagawa. Una kay ulig ko.